Hello everyone! Hello mga ka-OFW! Nandito tayo ngayon guys sa may NAIA Terminal 1. Papasok tayo ng immigration. Ayan, ang haba-haba ng lalakarin. Ang daming lanes, wala ganong tao. So alam nyo ba guys na after ng immigration ay pupunta tayo ng OFW Lounge. Yes, nakapasok na bang lahat dito? So kung hindi pa, tara na! Andito na tayo, paakyat sa OFW Lounge. Ayan, sundan lang natin ang ating model. Para po ito sa lahat ng mga OFW na palabas na ng bansa. So huwag po kalilimutan na pumasok dito bago ang inyong mga flights. Dahil libre po ito para sa atin lahat. Ayan, tara! Nandito na tayo! First time nga pala natin dito. So, tara, pasok! Wala nga palang tao dito sa kanilang front desk at kailangan lang natin mag-register. Isulat lang natin ang ating mga pangalan, signature, ang lugar na pupuntahan at ang ating flight number. So, meron lang silang chips, nuts, candies, ayan, kakanin, may cookie, may biko. Meron silang cassava cake at syempre ang lugaw with its toppings and seasonings. At meron din silang mga kape. Ayan, libre lahat yan guys. Kaya kape lang ng kape.
Ako ang gumagawa lahat.
Namit?
Namit eh.
Enjoy ka?
Yes, of course. Libre eh.
Ito sa
Oo, pati sapatos nila. Isa
Ang sarap ng kanilang kakanin guys, promise. At saka yung kanilang lugaw, mabubusog ka talaga dito. Masarap. So habang naghihintay ka ng iyong flight, enjoy your stay here. Meron din silang wifi at charging station na libre. So libre din ang pahinga dito. So enjoy your stay. Thank you for watching. Bye. Thank you, owwa, for this great experience. Thank you so much.